Doon sa mga naunang video na ating in-upload ay maraming katanungan tungkol dito sa mga puting manok na nangingitlog, mga layer type chicken. Karamihan sa mga natatanggap nating katanungan ay kung saan nga ba daw nakakabili ng ganitong klaseng mga manok or kung paano nga ba daw alagaan ng ganitong klaseng manok at kung magkano nga ba daw ang inaabot na puhunan sa ganitong pag-alaga ng mga manok. Itong manukan na na-feature natin, ito ay pag-aari ni Manong Alan Beltran Maylon na taga Isis Polanco, Zamboanga del Norte, at ang ating nakakausap naman dito ay yung kanyang caretaker na si Dingdong Manunday. At dito naman, bago pumasok dito sa farm ay kailangan meron din tayong mga safety na sinusunod para naman ay magiging safe din yung mga alaga nila. Dahil itong mga ganitong alaga ay medyo maselan din. Meron nga rin nagtanong sa atin kung pupwede nga ba daw itong i-free range. Pagka free range itong mga ganitong klaseng alaga ay medyo risky din. Lalong-lalo na kapag ka nasa open area sila, naabutan sila ng ulan or yung singaw pa lamang ng lupa ay posibleng makakaapekto na rin sa ganitong klaseng mga manok. Kaya dito sa kanilang pabahay ng manok ay talagang napakataas nito. Actually,
15 feet daw yung taas ng haligi nito na kahoy at mula doon sa lupa papunta doon sa pinakasahig ng mga manok ay meron itong 5 feet at mula naman doon sa sahig papunta doon sa bubong ay meron itong sukat na 10 feet. Pinakamahalaga rin sa ganitong pag-alaga ng mga manok ay kailangan meron din tayong puhunan. Dito sa ganito kadami ng mga manok na nasa 300 piraso kasama yung pabahay at kasama na rin yung kanilang cage at iba pang mga materyales katulad ng inuman, yung kanilang kainan ay umaabot din sila dito sa mahigit kumulang sa 300,000 pesos.
At dahil ito yung mga ready to lay na ng mga manok, ang feeds naman ay nakukuha na doon sa pangingitlog nila. Kailangan mo rin ng extra para doon sa pagbili ng feeds. Ang feeds na nagagamit nila dito, nagkakahalaga daw ng 1,800 per sack. Ang isang sako ay 2 araw lamang ay nauubos na yon. Actually, kulang pa nga ng 4 na kilo yon. Dahil tig 27 kilos yung kanilang pakain per day doon sa 300 nilang mga manok, 20 kilos sa umaga, alas 5 ng maaga, habang sa hapon naman ng alas 3 ng hapon ay 7 kilos naman ang kanilang binibigay. Doon naman sa ma-harvest na itlog, kapag ito'y nabenta, doon ka na naman kukuha ng pambili ng feed sa mga susunod na araw. Tuwing alas 2 ng hapon yung kanilang harvest ng itlog at yun naman ay pinipilian ng magiging small, medium, large at iba pang mga sizes pagdating dito sa mga itlog ng mga manok. Sa ngayon, dahil medyo kakaumpisa pa lamang nitong kanilang manukan, ay kahit papano ay nakakahalos 8 tray na rin sila per day mula dito sa kanilang 300 na mga manok. At ang kanilang expected ay aabot pa ito sa hanggang 10 tray pa para makuha nila yung tamang dami ng itlog na kanilang in-expect pagdating dito sa 300 piraso na mga layer type chicken. Pinakamahalaga din pagdating sa pag-aalaga ng ganitong klaseng mga manok ay una, yung kaalaman. Tulad ng mga seminars or maaari tayong magtanong doon sa bibilhan natin ng mga ready to lay o mga sisiw na ating alagaan. Sila ay pumunta muna sila doon sa kanilang pinagbilhan, inaaral nila ang lahat ng mga proseso doon, inaaral nila kung anong klaseng pabahay, anong mga requirements doon sa mga pabahay, hanggang sa nung nakuha na nila yon, next naman ginawa nila ay nagtayo sila nitong pabahay na kanilang Lalagyan at nilagyan na rin nila nitong cage, kainan, inuman at saka na sila naglagay ng mga manok. At bago yon, kailangan isalang-alang din natin na kailangan ng feeds ng mga alaga natin. Kaya isa rin yon sa pinaka kinukonsider nila na dapat meron pa rin silang extra na pambili ng feeds para may ikapakain pa rin sila dito sa mga alaga nila. So yun yung kanilang paraan din sa pag-uumpisa.
Sa mga nagtatanong naman kung saan nakakabili ng ganitong klaseng mga manok, yun naman ang susunod natin na puntahan. Yung mismong breeders ng ganitong klaseng manok para makuha natin doon yung lahat ng ideya tungkol dito sa mga manok nila. Dahil dito kay Manong Alan, itlog pa lang mismo ang kanilang naipoproduce sa ngayon. Ang napagbilhan daw nito ni Manong Alan na susunod naman ay subukan natin puntahan. Ito ay nasa Mutya, Zamboanga del Norte daw yung kanyang source nitong mga ready to lay naman. Doon naman sa ibang area na malayo dito sa Zamboanga del Norte, no, maaari tayong maghanap naman. May mga group sa Facebook, minsan ng mga poultry farm owners, no, na doon ay pwede natin silang kontakin. Pwede tayong sumali doon sa mga group sa Facebook. Pero mag-ingat lamang tayo. Dapat mapili lamang natin yung mga legit naman na talagang farm owners. At ang mga presyo naman ng mga ready to lay na ng mga manok na ganitong mga layer type, usually nasa more or less 500 pesos ang bawat isa nito, no, kapag ating binibili. Ito naman ay mga ready to lay na. Doon naman sa mga sisiw ay usually nasa more or less 100 pesos naman. So depende rin sa dami na yung bibilhin. Minsan ay nakakuha ka naman ng mas marami, so medyo mura yung bigay sa iyo. So yun ang presyo naman ay nakadepende yan sa area din. Yun ay base lamang din sa ating mga initial na nakukuhang information, pero magkakaiba rin po ang presyo sa bawat area. At isang tip pa na iniwan sa atin ni Manong Alan ay dapat kapag tayo ay bumili ng ready to lay ng manok ay dapat na tumitimbang na ito nang hindi bababa sa 1 kilo and 100 grams para malapit na malapit na itong mangitlog. At pag umabot na nga rin ito ng 1 kilo and 300 grams, ito ay talagang nangingitlog na rin. No, dahil kapag ka medyo magaan pa mula dun sa 1 kilo yung ating nabibili na ready to lay na, ay talagang medyo mapapatagal-tagal pa ng konti bago ito mangitlog at medyo mapapagastos pa din tayo ng mahaba-habang gastos doon sa ating feeds bago maging productive yung ating mga alaga. Doon nga rin pala sa mga nais bumili ng mga produktong itlog dito sa farm ni Manong Alan ay maaari mo ring puntahan ang kanilang physical store sa may Isis Polanco, Zamboanga del Norte, katabi ng Seventh-day Adventist Church.
At ayun po ay muli po, sana nakuha kayo ng ideya dito sa ating topic ngayon. Maraming maraming salamat po.